Hello mga kabakyard. Ito mga kabakyard yung dadalhin ko papunta doon sa manukan. Ayan. Yan, araw-araw akong nagdadala ng tubig doon kasi walang tubig sa manukan. Ito, magdala akong balde kasi magpapaligo ako ngayon. Ayan. Lalakad lang ako papunta sa manukan. Yun lang naman ang laging ano ko, lakad. Wala nang tayong masakyan. Lakad lang tayo. Ayan, dalhin ko. Araw-araw yan mga kabakyard, nagdadala ako ng tubig umaga hapon. Punta dun sa manukan. Ayan. Let's go. <clears throat> Ayan mga kabakyard, pahinga muna tayo. Kasi medyo mabigat eh. Yan ang dala natin, tubig. Yan, araw-araw ako, umaga hapon, nagdadala ako ng tubig para dun sa manukan ko. Wala kasing tubig doon, kaya tiyaga lang. Ayan mga kabakyard, yan, lakad na naman tayo mga kabakyard. Hindi ako makabidyo dahil yan, bit-bit ko yung dalawa. Kaya hindi ako makabidyo, bit-bit ko yung dalawang tubig. Let's go. Ayan mga kabakyard, pahinga uli. Naka ano na ako, balit tatlong pahinga. Tapos yun, diretso na sa manukan. <coughs> Mabigat rin kasi yan. Yan, ganun-ganun lang. Laging dala. Araw-araw yan mga kabakyard. Dala ko. Tubig yan. Mabigat rin eh. Ayan mga kabakyard, andito na tayo sa manukan ko. Naka ano ako, tatlong tigil. Mabigat. Kaya talagang kung wala kang tiyaga at wala kang sipag at passion sa pagmamanok, hindi mo makaya itong ginagawa ko. Umaga hapon, nagdadala ko ng tubig dito sa manukan kasi walang tubig dito. Kaya yun, tiyaga lang talaga. Kulang-kulang din to mga kalahating kilometro galing sa bahay dito sa manukan. Ayan, manukan ko. Ayan. Itong manukan ko dati mga kabakyard, dating ano to, masukal talaga. Nakakatakot pasukin dahil madamo, makapalang damo. Pero wala naman ganong malalaking kahoy, yung sa baba lang ba. Kaya nilinis ko to. Tiyaga lang talaga. Utay-utay ba? Di naman bigla. Siguro ang paglilinis ko dito mga kabakyard, kulang-kulang ano, Mga 5 buwan bago ko nalipatan, nagawa ang kubo. Kasi masukal eh. Katakot eh. Tapos tabi pa ng ano, yung creek, may tubig pa na agos dyan. Kaya nakakatakot. Kaya tiniis ko, tiyaga. Nilinis ko. Ngayon, ano na siya. Talagang sa buong manukan ko, napasok ko na siya. Nalinis ko na sila lahat. Ngayon, bagong tubo na naman yan, yung mga damo na yan. Yung mga bagong tubo na lang yan sila. Wala na yung mga dating damo na hindi nalinis. Nalinis na lahat yan. Yung mga bagong tubo na lang ngayon, dandahanin ko na naman yan linis. Kaya ito, talagang tiyaga. Sipag at tiyaga. Kung wala kang tiyaga, wala kang sipag, wala kang passion sa pagmamanok, hindi mo siguro makaya. Kaya bawal ang tamad sa pagmamanok. Siyempre sana passion natin to. At malay natin na bigyan tayo ni Lord ng blessing. Yung mga palahi natin. Sila naman ang magbibigay sa atin ng pambili ng pagkain next year sana. I-guide tayo ni Lord. Sa lahat ng mga kabakyard, tiyaga, sipag lang tayo. Salamat. Ngayon, nagdala ako ng tubig. Magpapaligo ako sa mga alaga natin. Bye-bye. Sa mga hindi pa naka-subscribe sa aking channel, sana subscribe yung channel ko. Ay, hingi ako ng